Hello guys, good morning. Ipakita ko sa inyo yung dinaanan ng malakas na hangin kahapon. Ayan, no. Tignan nyo yung mais. Natumba lahat ang mais hanggang dun sa dulo. Lakas ng ulan kahapon, lahat, lakas ng hangin. Tapos pinasok ng tubig ang loob ng bahay. Kaya naglimas si Asis ng tubig <laughs> kahapon. Ano nangyari sa aking watermelon? Tinangay yung, nawala yung dalawang maliit dun, ah, tinangay. Check ko nga. Hi guys! So yun nga, katatapos ko lang maglinis, tatapos ko lang paliguan yung ating Bebe Loves, bunso natin. Ayan, nakalagay na siya sa kanyang swing at natutulog. Nagluto na rin ako ng kanin. <clears throat> Ngayon, di ko alam kung anong lulutuin kong ulam. <laughs> Wala si Asis, pumunta ng Bharatpur. At itong isang kasama ko dito, naglalaro naman. Kaya pahinga-pahinga muna ako. Nagpapaypay ako kasi simula kagabi guys, wala kami. Simula kahapon nung malakas ang hangin. Walang kuryente, magdamag na walang kuryente. At ang charger na, at yung charge ng aming inverter ay naghihingalo na. Gawa nga nang gumamit kami ng electric fan kahapon, kagabi magdamag. So, naghihingalo na yung ating inverter. Wala na rin kaming internet. Wala kaming internet. Siguro, yung internet namin dyan sa may Tari, wala na rin charge ang kanilang inverter, kaya wala nang internet. Grabe yung hangin. Ang lakas ng hangin kahapon. Kaya nakita nyo, natumba lahat ang mais. Tapos yung betel nut dito kina Sunil natanggal. Naputol. Tapos, pumasok ang tubig dito sa bahay. Kaya wala kaming carpet dito sa sala. Nabasa kahapon, nabasa kagabi. Yung hampas ng tubig pa ganyan. Kaya lahat ng tubig, ako, ay kami dito sa bahay, kina Nisa, kina Sunil, mga ano, nagsipasukan sa bahay nila ama, yung tubig, pumasok lahat sa loob ng bahay. Kaya ang ginawa nila kahapon, naglilimas sila. Si Asis naglimas <laughs> ng tubig. At saka yung dito sa may bintana, sa may tuktok, humampas yung bubong kagabi. Ala, akala namin tatangayin na yung bubong, guys, kasi talagang inuuga niyang ganyan, oh. Parang may bagyo. Grabe ang hangin ay. Kapag humangin dito, kakaibang hangin dito. Ang lalakas ng hangin, grabe. Kaya delikado talaga kapag may puno ka sa harap ng bahay. Putol. Pakita ko sa inyo. Naputol kahapon sa sobrang lakas ng hangin.
Ayun oh. Wala na yung betel nut. Naputol siya kagabi. Ay, kahapon. Bakit ba ako kagabi na kagabi? Kasi alas 6 na yun kahapon. Alas 6, maliwanag pa kasi ang alas 6 dito. Ay, ayun na. Betel nut. Naputol na. Buti ito, hindi bumigay. Kasi ito yung ginagamit namin na ano, tangkayan ba? Sampayan. Pero yung papaya ko natanggal ang dahon. Tanggal yung mga dahon niya. Ito kasi triniman ni Asis yung ating lemongrass. Nagtrim siya kahapon. Naglinis din siya dito kahapon. Trinim. Pero grabe ah. <clears throat> Tingnan nyo oh. Ah, basa lahat yan. Basa lahat. Naantay ko lang si Asis kasi lalabhan to. Walang kuryente. Hindi namin magamit ang washing machine. Basahan pa din dito. Grabe. Tingnan nyo yung mais, oh. Yan yung pinakita ko, yung palay namin, oh. Hoy! Aidan! Aidan? Yung palay, tumba. Aidan, ha?
Aidan?
So yun guys, dumating si Asis. May dala siyang sugar. Ang dami. Binigay daw sa kanya free. Bali may tatlong tigi 1 kilo, tapos eto. Bali yung 2 kilo binigay niya kina ama. Tapos eto yung natira sa amin. Ngayon, ang dami kong arina. Tuwang-tuwa naman ako pagdating niya. 4 kilo na arina, guys. Oh. Ata. Ata. 2 kilo na, ayun, ata. Pure wheat. Ata, pure wheat. We don't have anything, anak ko. Kaya tuwang-tuwa ako nung dumating si Asis kasi nga, makakapag-bake ako ng mas maraming tinapay. Mas maganda to wheat. Para sa, maganda to sa roti. Ito yung ginagamit nila sa roti. Masarap din to paggawa ng ano, ng ano yun, samosa, ganyan. So, makakagawa ako ng maraming tinapay. O, di ba? Free, naka 4 kilo yan, o. 2 kilo, 2 kilo. So, meron tayong 4 kilos <laughs> na harina. O, makakagawa tayo ng tinapay sa susunod na mga araw. Hanggang ngayon, wala kaming electricity, wala ding internet, at pati charge ng aming inverter ay wala na, ubos na. Ay, nako. Di namin alam kung anong oras dadating ang electricity, pero walang-wala na. Kung hindi man aabutin hanggang mamayang gabi, wala tayong ilaw mamayang gabi. Ilaw ng mobile ang gagamitin natin.
Sus Maria Joseph. Tingnan mo si Tonton, nandito na si Tonton. Oh, nilagay ko sa may mismong pintuan kasi yung hangin manggagaling sa labas. Malamig kahit papano. Kaysa nasa kwarto siya. Kaya nandito siya, dito ko siya nilagay. Buti hindi man nagrereklamo ang batang ito. Masarap pa rin ang tulog kahit na mainit. Ayan o, yung araw. Mainit kasi yung araw papasok. Pero kahit papano, may hangin kasi siya. Kaya dito ko siya pinesto. So yun guys, kain tayo ng, what's this, Papa?
Dalmot.
Dalmot. Kina Uncle, may per kilo-kilo dalmot. Bumili si Asis ng half kilo. How much this, Papa? Half kilo?
130.
130 this one? Half kilo, 130? Eh, ang mahal pala. I think only, ano, 50, like that, 60. Dalmot, para siyang ano, kumbaga sa atin parang dingdong ba? Pero sa atin kasi, yung dingdong sa atin, green peas, mani, ganyan. Ito naman kasi, From where this one, Papa?
Huh?
From where this dalmot?
Here.
From India? <laughs> Naprapraning ako para pag...
Sagada.
Ah, this one in the ano, Jamire. In the bridge, going Tari. Ah, may yung factory doon. <laughs> Alam niyo na nagkakaroon ako ng phobia, guys, sa pagkain, lalo kapag ang pagkain galing ba ng ano, India. Dahil nakikita nyo naman, di ba, kung paano nila i-prepare yung pagkain, parang yung pap rice, parang yung jaggery. Ganyan, may mga pagkain sila na ginagawa na ano, medyo naprapraning ako pagdating sa pagkain. Ito pala yung galing dito. Sa may Tari lang pala to, yung sa may papuntang Tari, may factory kasi doon. Doon daw ginagawa. Ah, kain tayo, guys. Ngangat-ngat tayo ng ano, dalmot.
Give me the water,
Dahil wala man tayong magawa, wala tayong internet. Hindi tayo makapag-internet. Pero, did you Did you buy data, Papa?
In the bottle. Wait na.
<laughs> Oh, see?
Last night I not money.
Kahit data, guys, hindi makabili ng data. Ano na pa? Connection problem. Oh, hindi kami makabili ng data, guys. Kahit data, wala. Kahit signal ng SIM card namin, wala. Mahina. Ayaw. Di namin alam ang nangyayari dito sa Nepal. Nag-brown out lang kahapon, magdamag, maghapon, wala na. Pati data ng, pati signal ng ano, ng SIM card, wala, ayaw gumana.
Kain, kain. Hi guys! Ayun. Yan. Medyo maliwanag. So, may electricity na kami. Dumating siya 3 o'clock at sa wakas, nakapuno na kami ng tangke. Kasi importante ang tangke, guys. Kasi sa sobrang lakas ng hangin, lalo sa bandang hapon, baka tangayin ang tangke namin <laughs> kapag walang laman. Nakapagpuno kami ng tangke, ayan, at nakapag-ipon na rin kami ng tubig. Kasi naglalagay kami ng tubig sa may bote ng soft drinks ba. Tapos yun ang nilalagay namin sa ref dahil sa sobrang init nga, nagmamalamig kami ngayon. Pero naglalagay pa rin naman ako ng tubig sa may container namin, tubig ni Asher. Kasi hindi ko siya pinapainom ng malamig. Gawa ng inuubo, madali siyang ubuhin, lalo't magkahalo ang lamig at saka init, inuubo siya madalas. Kaya sabi ko, huwag kang iinom ng malamig na tubig. Huwag siyang iinom ng tubig na nanggagaling sa, sabi ko sa ref, ha, dun ka sa may container kumuha ng inumin mo. Nasunod naman. Kahit papaano, <laughs> nakakaintindi naman. Kasi siya din ang mahirapan eh. Inubo-ubo-ubo kasi siya pag na malamig na tubig ang ano, iniinom niya. So, ayan, may kuryente na sa wakas. May kuryente na. Ayan, kahit papaano mahimasmasan yung init na nararamdaman namin. So, yun lang yung ating video, guys. Wala man tayong ganap. Nandito lang naman tayo sa bahay. Yun lang. Yun lang yung nangyari ngayong isang buong araw ng ating Sabado. Happy Saturday, happy weekend sa inyong lahat, guys. Thank you for watching and see you again in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.